So, hi guys, good morning. Magkakape tayo ngayon. At syempre, para pampagising. And nung nakita ko to, so papakita ko sa inyo yung pinakamabilis na paraan para mabuksan to. Yung iba kasi, kailangan pwersa pa. Easy to tear tong ano, lagayan ng kape. Yung iba, pinupwersa, kaya ng kamay. Yung iba naman, kinakagat. So, tuturuan ko kayo kung paano yung pinakamadaling gawin to na hindi ka nagagamit pa ng ngipin para makapagkape. So, naglagay na ako dito ng ano, ng mainit na tubig. Ayan, umuusok pa. So, panoorin nyo ng mabuti. So, ang kailangan nyo lang dito ay presence of mind, tapos, well, napaka-slight na pwersa. So, yun. Gagamit ka lang nito. So, yun lang. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. Happy morning!